Kamusta mga tol? Ang laking pagkakamali ng coach ng Utah Jazz eh, no? Tumawag pa ng timeout ang Ogag. Lakers versus Jazz, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, first quarter, ang ganda ng play ng Jazz, oh. Napatulong si David Salon, dinrapas, nice pass, dak dak. Eto, second chance points naman, nauso nito sa NBA mga tol eh, no? After nila makuha yung rebound, ikikick out nila sa mga 3-pointer na ganyan. Open niya si Kajot for 3, patay ka dyan. Pero si Lolo Bron naman mga tol, ang dami niya nakuha ang assist sa first quarter pa lang. Kaya isa, fast break, oh, no look pass, nice pass, lo, dak dak. O kaya pa isa, fast break niya, takbo, lo, takbo, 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 takbo. Ayan lang ya, oh, sa 3 points tumakbo eh, no? Ayun, nice pass, lo, dak dak. Anim na assist kagad yung nakakuha ni Lolo Bron first quarter pa lang eh, no? Eh, yung isa atin niya, Spain pick and roll Lakers. Pero pick and pop naman ang ginawa ni David Salon. And kita ang bakal for 3, patay ka dyan. O, ayan pa, isa yung favorite play nila, oh, horns position. Tapos, i-screen ninyo kakat pa ilalim. Hanap yung pasa ni Lolo Bron, lumusot eh. Oh, nice pass, lo, assist na naman yan. Kaya tingnan nyo, same play lang halos talaga eh, no? Kaso lang this time, walang pasa pa ilalim. Kaya diniretso na lang nila ngayon sa pick and roll. Pero tinira naman kagad ni Lolo Bron, jumamper, patay ka dyan, nice low. Pero maganda rin yung nilalaro ng Utah Jazz mga tol ha, kaya dikit lang talaga yung first quarter. Ayan, off the ball screen kay Phil Collins, tinira na kagad for 3, patay ka dyan. At tapos ito naman si Walker Ressler naman nasa pick and roll. Tumulong naman kagad yung nasa weak side eh, no? Kaso ang laki talaga, tinaas na lang yung bola, wala nang nagawa eh, layup yan. Eto naman si David Salon naman, nag-isolation, eh sumalaksak, pinuwersa si Ressler, oh, wala na talaga nagawa, eh, si layup na yan. Naka 8 points kagad si David Salon sa first quarter pa lang. Ayan, pick and pop, pumeke, nakasalaksak na naman, oh, wakali, layup yan. Ayun, natapos ang first quarter, 26-27, lamang 27. Hoy, like mong hayop ka ha, kung hindi pa papaalala, hindi ka talaga magla-like palagi eh, no? Mag-like ka na! Tapos second quarter, syempre, nakupo si Dave Salon, di ba? Ay, si Lolo Bron pumupwesto, oh. Inatrasan, inatrasan, sabay biglang by the way, pasok yan, nice low. Tapos ito naman, ang lalim ni Lolo Bron, no? Pero humabol pa siya kunwari, nag-contest kunwari, kanina pa nakatira yan, low eh. O yan, tungkab na nga, nakakuha naman ng Lakers, binato bigla kay Lolo Bron, sakto-sakto, lumayap, nakupo, tungkab, ayun pa, isa pa, pasok. Panay assist na naman ni Lolo Bron dito. Siya ba naman syempre nagpo-point guard, di ba? Ayan, ganda ng ginawa ni Rukawa, oh. Nagsil kagad sa ilalim. Ipinasa naman kagad ni Lolo Bron. Assist na naman yan. O ayan pa isa, horns position na naman sila. Pero this time, flare screen naman ang ginawa. Busy na tropa ni Eugene. Apoy ng kadilima! Patay ka dyan. Tapos yung Utah Jazz naman, napaswitch kay Lori Mancanoro. Mas maliit yung bantay niya. Ayan, sinusukat-sukat. Tapos bigla nang tinira. Patay ka dyan. Tapos ito naman, fast break naman ng Utah Jazz. Hanip to, tingnan mo, kumpiyansa, kumpiyansa. Bigla tinira 3 points eh, oh. Patay ka dyan. Lumamang pa actually ang Utah Jazz mga tol ha. Kung ano-ano kasi pinaggagawa ni Lolo Bron eh. Ayan, fast break na naman siya. Ali-ali mo, tol. Dak, dak. Sunod-sunod yung shoot nila rito eh, no? Napako sa 33 ang Lakers. Eh, si Kajot sumasalaksak, oh. Pinuwersa na ni Kajot, makakajot lang yun, nakakajot na nga.
Ayun, lamang ng 5 ang Utah Jazz ha. Nasa loob na ngayon si David Salon and fast break ang Lakers. Ay, wag ka na pumahol, tol. Yan oh, dak dak. Tapos si Lolo Brown pa rin yung nagpo-point guard ha. Nakita niya, ay hindi nakapwesto yung Utah Jazz sa depensa. Nagchichismisa pa mga chismosa. Yan tuloy oh, talsik, lumeya, full counted pa nga, tinawagan ng goaltending. At itong play na to mga tol, uso rin sa NBA ito eh, no? Horns position tapos go screen sabay flare screen. Lauri Markkanen nakasalaksak, iwas si David Salon eh, oh, dak dak. Ayun, natapos tuloy yung second quarter, 58-56, lamang ang 58. Tapos simula ng third quarter, 6-0 run kagad ang Utah Jazz eh, no? Kaya kinick out, hinabol pa nga ni Lolo Brown for 3, patay ka dyan, Lo. Pero gumawa naman si David Salon sa third quarter ha, 16 points ginawa niya rito. Kick out kay Lolo Brown, eh sumalaksak, easy pass lang kay David Salon is 2 points na yan. O kaya pa isa, nagka-switch kaya isolation na yan, no? Ang layo naman ni Lauri Markkanen, iniwanan talaga si David Salon eh. Ipinasa tuloy ni Lolo Brown, David Salon for 3, patay ka dyan. O ito pa, pick and roll na naman silang dalawa. Nakasalaksak naman ngayon si Lolo Brown, kinatawan muna, simple-simple, basic na basic kay Lolo Brown eh, no? Pero si David Salon talaga yung mainit dito mga tol ha. Ayan, inbound, pinasa agad sa kanya, oh. Sumalaksak, ginamit ang katawan, and full counted pa nga raw sabi ni Ref. Ang lakas talaga ni David Salon sa third quarter eh. Ayan, pick and roll, oh, basic na basic, tumira sa may free throw, easy easy na yan, lista mo na yan. Tapos ito naman, nagka-switch, nasa high post. No, double team sana ng Utah Jazz, mga tol. Ayan, no? Pero hypes David Salon, ang galing. Pumihit pala yun sa double team, sabay by the way. Swak pa rin, hayop. Tapos ito naman, ang ganda nito eh. Binarahan ni Lolo Brown yung daan sa kaliwa, oh. Kinamig bigla ni Kadyot. Tapos tumulong bigla si Rukawa sa ilalim. Nakita kagad ni Kadyot, ang galing, no? Ay, alley-oop, dak, dak. Dikitan lang tong laban na to, mga tol, ha? O yan, si Phil Collins naman, si Max Christie Fermin lang yung bantay niya, maliit, kaya hinihingi na niya eh, oh. Ayun, binomba, nabitawan, pero buenas ang hayop. Ayan, dak, dak. O, Utah Jazz naman, tingnan niyo yung play mga tol, oh. Shooter yan si Lauri Markkanen, di ba? Tapos nag-under the screen ng bantay. Ang weird talaga niya. Kita-kita tuloy ang bakal, 4-3, patay ka dyan. Ayun, natapos na rin third quarter, 86-81, lamang ang 86. Tapos fourth quarter, upo na naman si David Salon. Eh, napaswitch. Sobrang dikit na niyan eh. Nice defense na talaga yan eh. Lauri Markkanen, 4-3, pasok pa rin. Pero nakabawi naman kagad si Rukawa. Yan ang problema mga tol eh, no? Kapag hindi ka talaga bumabox out, eh kita niyo, oh, replay ko ha. Imbis na bumabox out si Kadyot, tumingin lang kagad siya sa ring. Eto na, tingnan mo. Na-rebound tuloy ni Max Christie Fermin. At ang masakit dyan, imbis na rebound yun na, na 3 points pa nakalaban. Eh, 4-3, patay ka dyan. Dalawa na lang yung lamang ng Lakers kanina. Biglang naka back to back 3 points tuloy ang Lakers. Eh, si Rukawa, open open niya, 4-3, patay ka dyan. Walo na bigla ang lamang ng Lakers. Pero si Lolo Brown mga tol ha, baldugan sa fourth quarter, 0 out of 6 3 points na walang yan, di makashoot eh. O yan, si Kadyot nagmamadali, nagmamadali. Ang bilis talaga kumadyot ni Kadyot, eh no, layup yan. Nakahabol pa tuloy ang Utah Jazz mga tol. Ayan na naman si Kadyot, oh, kinadyot si Vincent, tropa ni Eugene, sabay pabanda, pasok na naman.
Naka 6 straight points si Kajot, mga tol. Magaling talaga kumadyot eh. Ayan, napa-switch. Inatake ka si Rukawa. Sabay pula, pasok na naman. Pero ginanahan bigla si Lolo Brown, no? Puro si Lolo Brown mahawak sa fourth quarter talaga. Ayan, bagsak, Lolo Brown, tuloy-tuloy, reverse. 7 na ang lamang ng Lakers, ha. Ito pa isa, natapik. Takbo, takbo, takbo. Ayan, pasa, pasa, pasa. Para nag-rounds lang. Ganda, oh, tak, tak. Pero hindi naman kagad bumitaw ang Utah Jazz, no? Ayan, na-pick and roll, nakalusot. Salubungin mo, salubungin mo, salubungin mo. Ay, tinitigan lang ni Lolo Brown. Nice deal, oh. Oh, ito pa isa, off the ball screen para kay Lauri Markkanen. Ayan, nakita ang bakal, for 3, patay ka dyan. Kanina, mga tol, siya man lamang ng Lakers, diba? Ito, last 2 minutes, napako sila sa 101. Biglang dalawa na lang ang lamang ng Lakers. Kajot, jumamper, tong cover, naawa pa nga, pasok ang Kajot. Pero sumagot naman kagad si David Salon. Pick up sila dalawa ni Lolo Brown, no? Kaya pinasin ni Lolo Brown, David Salon, elbow jumper, patay rin yan. Pero nakashoot po yung Utah Jazz, no? Isa na lang ang lamang ng Lakers. Lolo Brown, buhayain mo na, ay nabitawan. Pero binalik naman kagad sa kanya. Ayan si Lolo Brown, sumalaksak, sinabayaw, wakali, nice lo! Pero nakaputback naman si Walker Kessler. So isa na lang uli yung lamang ng Lakers. So syempre, si Lolo Brown na naman ang hawak para hero, di ba? Sa puntong ito mga tol ha, 0 out of 8 na sa 3 points si Lolo Brown, di pa nakakashoot kahit isa eh. Alam nyo ginawa ni Lolo Brown, isa lang ang lamang, di ba? E di syempre, 3 points itinira ni Lolo Brown for 3, tungkab na nga. Ayun, na-rebound ng Utah Jazz. At kung titignan nyo dyan mga tol, ayan no, sinasabi ng coach ng Utah Jazz, sige, go lang, go, go, takbo nyo, takbo nyo. Hindi pa siya tumatawag ng timeout dyan ha. Pero nung nakatawid na rito, ayan, tingnan nyo, last 4 seconds na lang nalalabi sa oras, sumalaksak si Kajot, nakalusot. Pero sabi ng referee, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Lumiyap si Kajot for the win. Time out! Time out! Time out! Time out! Pasok! Lamang na Utah Jazz! Pero sabi ng referee, sabi ko na sa'yo, time out eh. Teka lang, di ba? Sabi ko, teka lang eh. Masyado ka excited eh. Hindi counted dyan, time out daw, sabi ng coach nyo eh. Ha? Ref, ref, teka lang, teka lang. Wala bang time out counted? Sabay naman eh. Sabay naman, pwede na yung time out counted na. Ay, tinan mo, gigil ni Kajot, damang-dama talaga eh, no? Yung bang gigil na gigil ka na sa boss mo, pero hindi mo pwede ipakita kasi baka mawala ka ng 30th man pay eh. Gigil mo si ako eh. Ayun, sablay yung last shot. Panalo pa tuloy yung Lakers dito, 105-104. Si Lolo Brown sa larong ito mga tol ha, 27 points, 5 rebounds, 14 assists, 12 out of 28 sa field goals, pero 0 out of 9 naman sa 3 points, wala na shoot kahit isa eh. Si David Salon naman, 33 points, 11 rebounds. Wrong decision talaga yung coach ng Utah Jazz mga tol eh, no? Tumawag ba naman ng timeout? Pasalaksak na eh. Kung balak mo kasi tumawag ng timeout, dapat pagkatawid na pagkatawid pa lang, tawag ka na kaagad ng timeout. Mga 6 seconds pa yung nalalabi doon eh. Pero nung nag-timeout siya, pasalaksak na eh. 2 seconds na lang nalalabi, shot clock, ano ba naman yan? Tapos nagka-switch pa kay Kajot, si Hachimura yung bantay niya, di ba naiiwanan niya yan eh. Kaya yun, naiwanan naman nga niya, pero nawala tuloy yung momentum, tumimeout nga kasi. Ayun, nakasit pa tuloy ng depensa yung Lakers, budget pa nga naitira sa dulo, panalo tuloy yung Lakers dito. O yun, panghimagas, mag-like kayo mga hitar ng coach.